The number you have dialed is now unattended. The number you have dialed is now unattended.
Hindi sumasagot si Pelma sa text at tawag ko.
Natural. Pagbawalan ba naman siya ng asawa mong makipag-usap sa'yo? Ito naman kasing si Hazel eh. Hindi bigyan ng konsiderasyon yung pamilya mo dun. Alam mo pre, imbis na nilalayasan mo yung asawa mo, mag-usap kayo ng maayos.
Paano? Eh, buo na nga yung loob ni Hazel na putulin yung connection ko kay Pelma. Pare, baka naman pwede mong tawagan si Maring Paz. Sabihin mo lang kakausapin ko si Pelma. Papaliwanag lang ako. Sasabihin ko lang na tuloy pa rin yung sustento ko sa kanila.
Aling Sonia!
Oh, Jeffrey! Hindi na yata nagagawa yung nanay mo dito ah. May ibang suki na ba siya?
Ah, wala po. May problema kasi si nanay. Wala po kasi kaming pera eh. Pwede po bang umutang?
Naku, pinamili ko na ng paninda ko eh. Pasensya na ah.
Ate, magkano pong kilo ng manok?
Ah, 150.
Ay, magnanakaw! Yung wallet ko! Wallet ko! Tulong! Magnanakaw! Yung wallet ko! Mga pulis! Tulungan mo! Ano nangyayari dito? Pulis! Bilis! Wallet ko!
Ano? Nabarangay si Maring Pelma?
Oo nga.
At?
Hello, Paz. Bakit naman nabarangay si Pelma?
May na-damage na sasakyan si Felma. Yung asawa mo. Ay, sorry. Hindi mo nga pala asawa, no? Lasing na naman kasi.
Nasaan ka ba? Kasama mo ba si Pelma?
Hindi, umuwi nga muna ako sa bahay. Kinuha ko itong mga alahas para maisangla.
Anong isasanla? Bakit?
Yung mga alahas! Ano ba, Manuel? Hindi mo makuha. Kailangan kong bayaran yung may-ari ng sasakyan. Manuel, dapat ikaw gumagawa nito eh. Kung hindi ko babayaran yung may-ari, ipapakulong niya si Kumare!
Bata, pinagod mo pa ako.
Wag po, sorry po, patawad. Patawad, patawad po, sorry.
Sige, sige.
Patawad po, wag po.
Halika, halika.
Sorry po, patawad, wag po.
Doon na tayo sa presinto.
Patawad, patawad po.
Sige na, halika na.